Good morning! So, happy Thursday! So, ayan. Medyo maaga kami nagising kasi school day ulit ni C J. So, ayun. Tulog pa nga siya. Pero maaga ko yung pinatulog kagabi. So, okay lang nagisingin ko. And then, um, ngayon yung work from home ko. So, nagpapalit na ako. Dati kasi yung work from home ko Monday tsaka Wednesday. So, pinabago ko na siya Monday, Thursday na. So, ayun. Um, parang, parang gloomy na naman sa labas. So, ayun. So, sige, um, bangon na rin kami then. Kain na ng breakfast. So, maya na lang. Breakfast tayo. So, bacon, egg. Tapos, ito yung ulam namin kahapong lunch. Yung, ano to? Bola-bola. Yung giniling. Tapos, magra-rice ako. And then, tsaa. Let's eat! Hi, Kuya Matt.
Hello.
Pasok na siya sa school.
Teachers are almost.
<laughs> Hi! Hi, you talk properly. Hi! Say hi!
Hi. Ah!
<laughs> Hello! So, ayan, um, papunta na kaming school. Ayan ang aking school boy. So, ayun. Ah, sige, maya na lang. Nandito na kami sa ano, <laughs> waiting area. So, ayun. Oh, ayun, um, iniwan na ulit namin doon si C J para masanay na nga. Sabi ko, umihi lang ako. Pero ngayon, parang medyo hesitant siyang paalisin ako. Pero, antayin ko kung hindi ako tatawagin. So, ayun. Si Daddy, um, after nito, diretso siyang office. So, ayaw niya daw kasi mag-work from home. Kasi nga, pag sa bahay, hindi siya nakapagtrabaho na maayos. So, ayun. Sige, mamaya na lang. <laughs> Ayun siya, oh. <laughs> Nakikinig sa, sa C D. Dahil makita. <laughs> So, habang nag-aantay kami dito, so, si Daddy, ano ko, ina-assess yung personality ko. So, self-assessment of social styles. So, pinasagutan niya sa akin to. Then, A, ano, i-assess niya daw ako. So, ayun. Sige nga.
thirty-six.
Psychologist ka na ba? <laughs> Okay, ano sabi?
<laughs>
Hmm.
Hmm.
Mm.
Assertiveness, two point two. Nandito ka. Tapos, two point eight. Pareho tayo. Amiable. More on emotional ka.
Means? Mm-hmm.
So, amiable, emotional and personal reactions to experiences. Come on. So, in short, low assertiveness, high responsiveness, support specialist. Slow <laughs> in making decisions or taking actions, lacks close personal relationships, dislikes interpersonal conflict, support and actively listens to others, weak in goal setting and self-direction, seeks security and identification with a group, has good counseling and listening skills.
Mm. <laughs> Okay. So, ayun, um, five minutes na lang siguro or less. Uh, nakita kami ni C J dito. Lumabas siya. Tapos, sabi ng teacher, hindi pa tapos. Tapos, sabi namin, uh, we'll just wait for you here. Sabi naman, sabi naman niya, okay. <laughs> So, at least, hindi na talaga siya naghahabol. Nakakatuwa lang. Hindi ko lang alam kung si tita yung magbabantay dito. Kasi spoiled nga siya sa lola niya, eh, kay tita. <laughs> Ah, ayun na siya.
You finish?
<laughs>
You're done?
Hi! Are you done?
Where's my iPad?
Huh?
Where's my iPad?
Later, I'll get it from teacher, okay?
Okay.
Hey! Hi! High five, baby!
The teacher is going to give my iPad.
Yes! Were you a good boy?
What did you learn? What did you learn?
Why going?
We're done! We're going home. Dito muna kami sa Papa Rich. Bibili ako ng siopao.
Airplane! I mean, there's an airplane! There's an airplane!
Yes! Ito nga pala yung binili ko ng siopao. Siopao. So, ayan. Medyo mainit pa eh, kaya hindi ko makain. So, inaantay lang namin yung Uber ride namin. So, then uwi na. Yes, please. Mm, Mommy's not feeling well. Ow.
Okay, you're done.
Eh, not yet. Mm.
Done.
Kiss pa, Mommy.
And then my pain.
No more pain?
Yeah?
<laughs> Ayun, medyo masama yung pakiramdam ko. Ay, nako. Hindi ako makapag-isip. Ah, buti na lang work from home ako, pero marami nga akong gagawin. Tapos, gagawa pa ako ng tutu. So, isa-separate video ko na lang yon. So, siguro, idadagdag ko na lang siya doon sa Mommy on the Go series ko na videos. So, ayun. Madali lang gumawa ng tutu. So, yun. Kung gusto nyong malaman kung paano gumawa, um, Ayun, i-upload ko pag i-upload ko siya. I-film ko siya, then i-upload ko. So, hopefully, makayanan kong gumawa ngayon. Super tamad na tamad akong kumilos. So, ayun. Sige, mamaya na lang. So, ito, nagpabili na ako ng Magnum kay tita. So, ayan. Merienda. Oh, he's cleaning up the floor pala. Very good. Can you do it? Do you know how? Do you know how? Okay. Let me see. <laughs> Don't touch it. <laughs> Clean up, clean up, clean up. Everybody, everywhere. Very good. Good job. <laughs> Thank you.
It's done.
It's done. Thank you. Good job. Good job. Put it back.
Yeah.
No. Where did you, where did you get it?
Inside.
No. You put it back. Hello. So, ayun, hindi na ako nakapag-vlog kasi busy rin sa, sa, uh, opo, sa work.
Wait, back, mommy.
Tapos yun, may nag-visit sa amin dito kasi may, may mga ano, bisita yung mga nag-aalok ng condo, gano'n, gano'n.
Bisita.
So, maganda, super ganda ng project na in-offer nila. Um, Ortigas Company.
You can see that
Tapos, ang um, in-offer nila sa amin yung sa bandang Eastwood. So, malapit sa Ateneo. Basta, super ganda. Kaso, hindi, malab- malabo kami makabili ngayon or dumagdag sa bayarin.
Okay, you have to
Kasi nga, um, iba kasi yung priority namin ngayon. Pero yun, kung, um, kung merong interested sa inyo, um, just let me know. Then, um, help ko kayong um, kontakin sila. So, ayun, super ganda ng investment. Saka, mga mura lang. Mura lang yung unit nila. Tapos, bongga na. Ilalagay ko na lang dito yung pangalan ng um, project. Tapos, i-search nyo na lang. So, ayun, mamaya na lang.
Merong dalang ang regalo.
<laughs> Happy birthday!
Laki-laki ng katawan mo.
<laughs> Happy birthday! <laughs>
Ah, salamat.
Ayan, vlog natin yung oh, ano, handa ni Cha.
Pero ano eh, separate.
Ayan, lumpiang sariwa, kare-kare, sisig, spag. Wala na yung ano eh.
Huwag na.
Wala na yung wala na eh.
Wala nang buhay ang estipata.
<laughs> Oo nga eh.
Ano, ay...
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you!
Yay!
Yay! Hello! So, ayun, gumagawa na ako ng tutu skirt.
Nine.
So, um, ito yung, ano ba yun?
Yes.
Yung, tawag dito sa fabric na to? Tulle? Tulle na fabric. Yan.
Yes.
So, ayan, manipis siya. Tapos, malambot siya talaga kasi pang baby.
Ah, malambot pa yan.
Oh. Kasi yung ibang ganito, di ba, parang net. Ayun. So, ayan, ginupit-gupit ko na. Then, mamaya pakita ko na lang kung paano gawin.
So almost there.
Go, go inside.
Hmm. <laughs> Hmm, naglalandian na naman yung mag-ama. Hi!
Mommy, yummy.
<laughs>
Mommy, yummy, mommy.
No, no, no.
Mommy, yummy. Yummy.
So, ayun, um, wala masyadong nangyari ngayon sa vlog ko. So, sorry naman. So, ayun, basta tatry kong i-film kung paano gumawa ng tutu. Hindi ko alam kung ngayon ko siya mapi-film or bukas para isa-separate separate ko nga yung video niya. So, we'll see. Kasi eleven na rin. So, may pasok pa ako bukas. So, ayun. So, bahala na. <laughs> Say good night first.
Goodbye.
Look at the camera. Say good night.
Goodbye.
Say thank you. Say thank you for watching.
Thank you for watching.
Good night.
Goodbye.